May tatlong taong pinakasalan si Nora Aunor, ang tinaguriang superstar ng showbiz. At bawat isa sa kanila ay may kwento sa kanilang pagpapakasal kay Nora. The Philippines Showbiz List presents Mga Pinakasalan ni Nora Aunor, Sino-Sino Sila? Richard Merck. Sa isang tahimik ngunit makapangyarihang pagbubunyag, kinumpirma ng kilalang jazz singer at dating aktor na si Richard Merck na ikinasal siya sa National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Aunor. Ayon sa lumabas na tala sa Marriage Inquiry System ng Nevada, U S, naganap ang kanilang kasal noong July seven, nineteen eighty-eight. Isang detalye na ngayon pa lamang ibinahagi sa publiko matapos ang maraming taon ng pananahimik. Si Richard ay anak ng batikang jazz performer na si Annie Brazil at kapatid ng dating artista na si Rachel Ann Wolfe. Noon pa man, well-publicized na ang kanyang relasyon kay Nora. Ngunit ang tunay na lalim ng kanilang samahan ay ngayon lamang unti-unting na ibubunyag. Ayon kay Richard, ang kanilang pagsasama ni Nora ay hindi lamang tungkol sa romansa. Isa ito umanong pagsasanib ng puso't kaluluwa sa sining. Marami silang nakolaborate na mga proyekto, partikular sa larangan ng musika. Ngunit para sa kanya, higit pa ito sa simpleng trabaho. Ang bawat kanta, bawat nota na kanilang binuo ay sumasalamin sa koneksyong mahirap ipaliwanag sa mga hindi nakaranas ng ganoong lalim ng pagsasama. Isa sa mga hindi malilimutan ni Richard ay ang mga gabi ng walang patid na pag-uusap nila ni Nora tungkol sa pelikula, sining at mga planong panghinaharap. Ibinahagi rin niya kung paanong si Nora mismo ang humihikayat sa kanya na subukang umarte. Tumagal ng mahigit tatlong taon ang relasyon nina Richard at Nora. Inilarawan niya ito bilang isang masaya at puno ng katatawanan ng pagsasama. Tinawag niya silang fun couple, dalawang artistang parehong malalim at mapaglaro ang pagtingin sa buhay. Sa panahong yon, naging vocal coach siya ni Nora. Nagtuturo ng mga teknik sa pagkanta, kabilang na ang estilong may ipit na lalong nagpatingkad sa boses ni Nora. Siya rin ang nag-arrange ng ilang kanta nito, kabilang ang What Now, My Love. Maliban sa musika, ibinahagi rin ni Richard ang ilang proyektong sinubukan niyang buuin para kay Nora. Isa na rito ang Todo Pong Chow and Paningit, isang script na isinulat niya para sana sa mga artista sina Carmi Martin, Amy Austria at si Nora mismo. Ngunit ayon sa kanya, hindi ito nagustuhan ni Nora kaya't hindi natuloy ang proyekto. Labis ang kanyang panghihinayang lalo na nang mapanood niya ilang taon pagkatapos ang pelikulang The Joy Luck Club noong nineteen ninety-three, isang kwento ng mga ina at anak na Chinese-American, na sana'y malapit sa temang nais niyang iparating sa kanyang script. Kasama rin sa mga alaala ni Richard ang mga concert tour nila ni Nora sa iba't ibang bahagi ng mundo, sa Hong Kong, Amerika at Canada. Hindi lang sila magkasama sa stage kundi pati sa likod nito. Itinuturing ni Richard ang kanilang pagsasama bilang partnership sa lahat ng bagay. Isa pa sa mga natatandaan niyang detalye ay ang simpleng panlasa ni Nora sa pagkain. Hindi raw ito mahilig kumain sa labas at mas gustong kumain sa loob ng kwarto. Ang paboritong ulam ni Nora ay sinigang na baboy. Hindi maitatanggi na naging sweet ang kanilang pagsasama.
Ayon kay Richard, maalalahanin si Nora bilang kasintahan. Madalas itong magbigay ng regalo kahit pa noong dumaan na sila sa personal na pagsubok. Ngunit hindi rin niya malilimutan na ilan sa mga regalong yon ay naisanla dahil sa kanilang pinagdadaanan noon. Isa sa mga pinaka-memorable para kay Richard ay ang sandaling sinabi sa kanya ni Nora ang mga salitang, "Ikaw na ang huling lalaki sa buhay ko," habang sila nasa Green Meadows. Para sa kanya, ang mga katagang yon ay punong-puno ng pagmamahal at pangakong tila walang wakas. Hindi niya akalaing maririnig ito mula kay Nora at tumimo ito sa kanyang puso. Pagkatapos umano nilang manood ng concert ni Tom Jones sa Las Vegas, bigla raw nagyaya si Nora na magpakasal at nangyari nga ito sa mismong lugar, Las Vegas, Nevada. Ngunit sa kabila ng lahat, may lungkot ding ibinahagi si Richard. Ang katotohanang kahit naghiwalay sila ni Nora, hindi sila kailanman nagpa-divorce. Hindi raw sila muling nagbalik sa Las Vegas upang ayusin ang kanilang kasal sa legal na paraan. Dahil dito, nanatiling bukas at hindi ganap ang kanilang hiwalayan. Para kay Richard, ang relasyong yon ay isang bahagi ng kanyang buhay na hindi niya kailanman malilimutan. Norie Sayo. Isang hindi inaasahang detalye mula sa kasaysayan ng tinaguriang superstar na si Nora, ang kanyang ikalawang pagpapakasal sa Las Vegas noong May twenty-two, two thousand. At ang mas kapansin-pansin pa dito, ito ay sa isang kapwa babae, si Norie Sayo. Ayon sa tala ng Clark County Recorder's Office sa Las Vegas, Nevada, si Nora ay muling ikinasal at ang kanyang pinakasalan ay si Norie Sayo, isang musical arranger at director sa industriya ng musika, at hayagang tinatanggap ang kanyang pagiging isang miyembro ng L G B T Q plus community. Sa Amerika, si Norie rin ang namamahala sa singing career ni Nora sa mga panahong tila nasa gitna ng matitinding personal na pagsubok si Nora. Siya rin umano ang naging karamay at sandalan ni Nora sa mga panahong ito. Bagamat ang kasal ay may dokumentong legal sa Amerika, agad na nilinaw ng abogado ni Nora na naturang kasal ay hindi kinikilala bilang legal sa Pilipinas, kung saan ang same-sex marriage ay hindi pa rin pinahihintulutan ng batas. Kaya't ayon sa legal standards ng ating bansa, ang kasal ni Nora at Norie ay walang bisa. Subalit marami pa rin na naintriga sa rebelasyong ito, lalo't matagal nang tahimik si Nora tungkol sa kanyang personal na buhay, lalo na pagdating sa isyong ito. Christopher de Leon. Noong nineteen seventy-five, ikinasal si Nora sa kapwa niya artista na si Christopher de Leon, kung saan nakasama niya sa kanyang mga pelikula. Sa kanilang pagsasama, nagkaanak sila ng isang anak na lalaki, si Ian de Leon. Bukod dito, pinalawak pa nila ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng pag-aampon, kina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Bagamat naanal ang kanilang kasal noong nineteen ninety-six, hindi kailanman nawala ang koneksyon sa pagitan ni Nora at Christopher. Ayon kay Nora, malaki ang isinakripisyo ni Christopher para sa kanya. Hindi niya ikinaila ang kanyang mga pagkukulang at inamin niyang isa sa mga naging dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang kanyang pagiging matigas ang ulo. Sa kabila ng lahat, hindi mabubura ang mga masasayang alaala nila bilang mag-asawa.
Ayon pa kay Nora na may halong kilig at maski hiwalay na sila, nagkikita pa rin sila. Nagde-date pa rin sila minsan. Samantala, matapos ang maraming taon, muling napakasal si Christopher kay Andy Sandolong noong two thousand one. Si Nora naman ay nakarelasyon ng actor-musician na si John Rendez hanggang sa kanyang pagpanaw. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!